Ayan.
Kay Alvin.
Jonathan.
Jonathan. Bro, Jonathan.
Thank you, thank you, Idol Alvin.
Bro, Bro.
Picture na bro, parang bilis.
Yun eh, Rosemary.
Oy, kay Rachel.
Rachel. Ma'am Rachel.
Picture, picture.
Send kasi natin kay Ma'am.
Ay, sorry, sorry.
Maniling, uh, Manileño.
Bro, lima yung sa ano sa akin.
Lenyo.
Lenyo.
One, two, three, iyak.
Black M T V. Wala.
Thank you kay
Yay!
Hawakan mo yan, hawakan mo.
Yay!
Mark T V. Sino to si Mark T V? Mark.
Mark T V.
Mark T V, wala.
Ito si Mark Josin.
Ah, Mark T V.
Ay, oo.
Ah, Mark T V.
Kay Lodi natin, Lomar Domingo, mega big shout out. At kay uh, Lodi natin,
Nixon.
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 Mia Amore.
Kay Totski.
Ay, ma'am, galing po ito kay Ma'am Vlog.
Ayan o, naroon si Ro.
Hindi nakikita yung mukha ko.
Teka dito, picture kita.
Si Totski Vlog, wala.
Ma'am Nika Torres po.
Ano yan, di. Teka lang, huwag muna kayo picture daw tayo sabay-sabay lang.
Anong laman po niyan? Jacket. Jacket.
Bigyan ng jacket yan.
Ito yung mga yung mga wala pa.
Makatanggap daw, hindi na smile. Iyak.
Cecil.
Cecil. Cecil. Ayan, kay Cecil.
Picture mo muna, bro.
Ayun, oh, picture ka bro, picture ka bro.
Nika Torres.
Mike. Kay Mike.
Kay Mike, kay Sir Mike. Ah, Diwata Vlogger.
Kay Denwin, wala.
Loy, punong-puno ka ngayon, Loy, ah. Loaded ka.
Kuya Repa.
Kuya Repa.
Bro, kasama to.
Ano po yung mga umatin sa M O A yan? Sa ano niya, proposal?
Kay Travel By.
Pyro Musical.
Ah,
Travel By. Wala.
ito pala yung mga ano, umatin, umatin sa M O A, ang mga musical.
Parapol yan, ah.
Kay, ano to, Larong Kalye. Larong Kalye, si ano.
So yung mga pinamimigay ni Alvin T V is naka-level.
Ay,
Naka-level na siya. May mga pangalan na ng vlogger yung pinamimigay.
Oy, kay B N B, oh. Vlogger ng bayan.
Ay, hindi, hindi. Vlogger ng bayan. Idol, kunin mo na idol.
Oh, kay Melby.
Sabi ni Sir M L B. Wala pa siyang inaano eh.
Kay Rochelle Anting.
Pero Shell.
Rochelle Anting, wala.
Rochelle Anting.
Kuya mo doon, kuya.
Ano ba yan? Yung laro.
Siya yung Rochelle Anting pala.
Thank you, thank you.
Ayun, oh.
Okay.
Lakas mo talaga.
Hindi, kailangan ano tayo ah. fifty first tayo.
Yan.
Kay Vin, wala.
Kay Win. Si ano din, si Alvin din kay Win.
Kay Rebecca, yun.
Ayan, kay Alvin yan.
Edwin D.
Uy, Duwende, nakadalawa ka na.
Roger, oh, Papa Jer.
Roger!
Roger, nakatatlo ka na.
Ay, thank you kay Ma'am Mika Torres. Gandang uh, binigay.
So ayun yung mga pinamigay guys. Jacket daw yan. Pinamigay ni Alvin T V. At meron pang binabuklas doon.
Nasa G C yung ano, i-chat na lang yung ano, basta ha, G C.
Ah. Big forty pala yun, no?
Let me see.
Let me see! Sino si Let Me See?
Hindi, kasama ni Rep.
Hoy, kay ano, kay Repa.
Kay Repa yung asawa niya.
No?
Kay Josie.
Josie. Ayan si Josie Mac.
Kay Bodyguard Diwata.
Bodyguard. Si ano, bodyguard. Kay Jake. Kay Jake. Hindi, sa ano to, si
Yung isa, yung isa. Ah, si ano. Oh, Diwata.
Diwata, oh, kay Diwata.
Si Diwata nabigyan.
Driver.
Driver ni Diwata.
Tawa ni Amay. Oh, kay Robin Kapin. Kapin.
Robin. Oy, kay Idol.
Oh, bro, picture.
Pati si Diwata guys ay nabigyan ng giveaway.
Kay Yabagis.
Yabagis.
Ay, bro, hindi na picturean. Isa pa.
Kay Mamika Torres daw to galing.
Yabagis.
Yabagis, naka-live. Naka-live, naka-live. Nandun na may ano. Kasi Yabagis.
Lomo.
Lomo. Picture bro, picture bro.
Jomar.
Jomar, Jomar, Idol Jomar.
Jomar daw.